Sa ngayon, nakakalima. Alhamdulillah, lima. Limang, kailangan ko pa ng tatlo. May mga nakausap na ako na sa mga napakagandang paliwanag nila, eh tinatanggap ko naman na hindi sila pumirma. At yun ang mga bagay na ikinatutuwa at ikinalulungkot. Kasi siyempre, ikinatuwa dahil buhay ang demokrasya sa, sa Senado. Uh, nalulungkot dahil hindi ko ma, uh, hindi ko pa nakukuha yung walong boto hanggang sa ngayon.
Sir, are you hopeful na makuha may seven days, parang five days na lang, sir, no? Or four days left for you to get the remaining three signatures?
Mm-hmm. Oo. Oh, Inshallah, uh, personal akong tumatawag, personal akong humihingi ng uh, kahit na five minutes doon sa mga uh, miyembro. Mayroon pa akong bukas, mayroon pa akong Sabado, Linggo. Sana mapagbigyan pa tayo ng mga hindi pa nagsasabi ng hindi sila pipirma.
Sir, gaano po, ay, isa lang. Sir, gaano po kahalaga sa inyo na mabuo yung eight signatures para hindi ma-contempt si Quiboloy po?
Ma, napakalaking bahagi ito uh, para sa akin, una, sa usapin ng demokrasya. Kasi talagang ang mga inyong mga senador ay lalo na ako, no? Na kung, kung mapapansin nyo, kapag ka yung paggalang na ibinibigay ko sa kapwa senador, masyadong masyadong mataas sa akin yun, yung ganong klaseng ano. Kasi democracy tayo eh. Katulad nitong kay Ma'am uh, Senator Risa Hontiveros, uh, sa malalim na pagpupugay at paghingi ng paumanhin sa kanya, eh, ako talaga eh, nakikiusap lagi sa kanya at uh, humihingi ng paumanhin kung ako'y sumasalungat. Hindi sa kadahilanan na gusto ko siyang sagasaan o ano, kung hindi yun ang pangalan ng demokrasya dito sa Senado. Kaya, ma, ma, ano man ang kahinatnan nitong aking uh, motion na bawiin sana yung contempt, ang mahalaga sa akin dito, eh, pinaglalaban ko to kasi demokrasya ito eh. Magkakaiba tayo ng prinsipyo, hindi ito usapin ng kaibigan ko, si, si Pastor. Hindi yon, walang ganong klaseng ano, uh, hiwalay yon. Ang, ang aking paniniwala dito, uh, ito ay nasa D O J na. Uh, hindi naman siguro kalabisan kung hingin natin sa ating mga kasama na wag nang ahi, dalawang sangay ng gobyerno pa ang gagawa ng investigasyon. Merong judiciary, meron pang uh, House, meron pang Senate. Parang ano yon, uh, sa resources ng gobyerno, parang eh, nandun na sa isang, uh, uh, parang masyadong magastos ba sa aking palagay. Pangalawang punto, in aid of legislation, pagka inisip ko, kapag ito ay pinag-usapan natin ang palalimin natin ang palalimin ng, ng umaabot sa iskandalo, eh parang para sa akin, ano, malinaw na, ano ba to? Parang sa konstitusyon natin, meron talagang paghihiwalay ng Estado at religion. Dito, sa nakikita ko, pagka nagpatuloy sa ganitong proseso, parang sinasaklawan na ba natin, makakaroon ba tayo ng mga panukala na sasagasaan natin ang religion? Kasi sa ang papunta at papunta na to eh, hindi na, wala na kay pastor yung ano, na pupunta na doon sa buong uh, organisasyon, sa buong religion nila. Para sa akin, ano, total, andyan ang judiciary, sila talaga ang pwedeng magsagawa ng investigasyon, sila talaga ang pwedeng magbigay ng parusa. Aba, eh, siguro, pagkatapos nilang magdesisyon at kung ano ang ilabas ng, ng judiciary, yun ang kunin namin sa legislative at doon kami, in aid of legislation, gumawa ng batas. Pero siguro sa pagkakataong ito, pinakamainam dito, eh, para sa aking paniwala, inuulit ko po, nirirespeto ko, ginagalang ko, para sa akin, karapatan ni Senator Risa Hontiveros na ilaban ito. Eh, ako din po ay may opinion. At yan ang opinion ko. Nandyan na yan sa D O J, iwan na natin sa kanila. Ah, uh, siyempre, sayang nga dahil ang kailangan pumirma dyan, mga miyembro. Eh kung nagkataon na miyembro sana si Bato tsaka si Tolentino, di sana may apat na ako. Eh ngayon, dadalawa kami ni, ni Senator Go na P D P Laban, si Ma'am uh, Tita Mama Bear Cynthia uh, Villar, tatlo, si uh, Ma'am Gabriela Silang Marcos, pang-apat, at si Super Rider Senator uh, J B Ejercito. Lima kami. Kulang pa kami ng tatlo, boss. Oo. Tulungan mo naman ako. <laughs>
Sir, sir, kasi ang, sa tatlong hearing, sir, ang daming witnesses na nilabas sa committee ni Senator Risa. Hindi po ba it might be best na humarap si Pastor Quiboloy to also answer publicly those allegations? Because these are serious allegations like, sir, may rape, may pang-abuso. And many people are saying, humarap na lang siya, sir.
Eh, sa akin kasi, ano, uh, mahalaga, mahalagang mahalaga sa akin ang testimony ng mga nag-a-accuse. Kasi, yan ang pundasyon ng ating konstitusyon. Ano? Ang sabi ng konstitusyon, Ikaw ay inosente hanggat ikaw ay hindi napapatunayan na nagkasala. Okay, napakahalaga nun. At yun, nag-a-apply yun sa akusado at nag-aakusa. Di ba? Ngayon, pag ikaw ay nag-aakusa, dapat, para sa akin, ano, hindi, hindi ka dapat, uh, una, natural lang na matakot. Natural lang yun. Pero, kung yung pinaglalaban mo at yung ginawa sa'yo, eh gusto mong magkaroon ng sapat na kaparusahan at maging aral at magkaroon ng mga batas patungkol dito, dapat nakikita natin ang mukha. At dapat din, kung sino yung naakusuhan, ano, lalong-lalo na sa mga pagkakataong ganito, na ang pinag-uusapan natin ay hindi lamang tao, isang tao. Pag sinabi natin kasi na si Pastor Quiboloy, religion ito. Sana mas ma- ma- maintindihan natin na itong kaso na to, hindi ito usapin lang ng isang tao. Ito ay usapin ng isang pananampalataya. Mahalagang i-ano natin yon, ilagay natin sa, wag natin ialis ang usapin na yon sapagkat meron tayo sa konstitusyon na paghihiwalay ng religion at ng Estado. Kaya sana, sana, sana para wag na itong lumaki, para sa akin, andyan na sa D O J, hayaan na natin sila. Sila na, antayin natin kung ano ang kanilang desisyon, ano anong findings nila, kung ano ang ipaparusa, kung may nagkasala. Then from there, doon tayo gumawa ng in aid of legislation. Wala tayong magiging usapin ng nagkaroon ng trouble, nagkaroon ng gulo, yung mga ganun.
Sir, um, some people are also saying in the spirit of fairness, lahat naman ng resource person, sir, pag hindi talaga dumarating na to contempt at naaaresto, bakit daw si Pastor Quiboloy? Why will he be an exemption, sir?
Kung maalala mo, ako wala akong relasyon ah, kay Aguila, yung uh, isang kanilang, oo, uh, kanilang inimbestigahan. Hindi ako pumunta kahit isang hearing nun. Kasi sa loob ko, nasa loob ko na yon na pagka ganito na ang pinag-uusapan natin ay grupo ng mga taong may pananampalataya, nasa akin lagi yung teka muna, medyo mag-ingat tayo sa usapin na ito. Hindi ito, yung hindi ko pagpunta doon, isa na yung, eh, lahat naman ng hearing dito kung pwede puntahan ko eh. Pero yung hearing na yun, talagang hindi ako pumunta. Kasi nandun ako. Hindi ito bago. Itong kay Pastor Quiboloy, yun uli ang posisyon ko.
Meron tayong korte at ang korte natin, yun ang simbolo ng justice. Makikita naman natin, nasa kanila ang justice. So, walang pinakamagandang, pinakamagandang uh, uh, avenue para humingi ng hustisya ang mga biktima kung meron. Eh, she said, hustisya dito sa mga judge na pwedeng magbigay ng, ng kanilang hukom.
Sir, uh, follow up lang. So, does it apply sa ibang mga hearings na kahit hindi religious leader, basta pag may contempt, yung posisyon nyo ay parang ayaw nyo sa mga nagpapakontempt ng mga resource persons? Or uh, ex- exclusive lang sa mga religious leaders?
Yung sa akin po, ano, pag may kinalaman, halimbawa, una, sa religion. Medyo, ano tayo dyan, ingat tayo dyan. Pagdating sa ganyang usapin, merong korte. May korte tayo para uh, magawa ng kanilang paglilitis para sa akin. No? E tayo, nandito, nandito sa, sa Senado, pag-usapan natin yung mga bagay na talagang may kinalaman. May kinalaman at makakagawa tayo ng mga batas na sa palagay ko, eh, unang-una ang ekonomiya natin. Unahin natin yun.
Sir, follow up, ay, la, sorry. Last na lang, sundot lang. Ah, paano yung tinatanggap yung mga backlash, yung mga negative, ah, negative comments sa inyo lalo sa social media dahil syempre yung pagkampi nyo kay Pastor Quiboloy na controversial at hindi naman lahat ng milyong Pilipino ay naniniwala na siya ay inosente.
Hmm. Oo, pero masyado namang diretsahan yung kumampi. Hindi man ako kumampi, tol. Ito naman, oh. <laughs> Masyado naman panghusga yan.
Ah,
Isa ka dun, eh. Oo. <laughs> Masyado mo akong hinusgahan.
ah,
Oo, ang tawag dyan, demokrasya.
pagkampi sa kanya.
Uh, bilib, bilib na bilib pa naman ako sa balbas mo. Ikaw talaga, oh, akala ko naman kaisa kita. Hindi, ano yan, democracy. Uh, democracy. Uh, uh, meron akong mga, katulad nung kinausap ko si uh, Ma'am Risa, meron tayong mga personal na dahilan, pare, na pag sinabi ko sa public, kasi lagi sinasabi ng publiko, hindi man lang niya sinabi kung ano yung dahilan niya. Basta, ano niya, basta sinalungat niya yung sinabi na yung contempt. May mga bagay kasi na pinag-usapan namin ni Ma'am Risa na para sa akin, eh yun ang sinabi sa akin ng, ano eh, ng imam ko eh. Naging un-Islamic ako nung first hearing. Kasi hindi ko nasabi sa kanya na ang posisyon ko ito. Bigla lang ako nagsalita. Kaya nung pangalawang hearing, humingi ako ng isang minutong suspension. Nagpaalam ako sa kanya na ito ang posisyon ko. Personal ko to. Ito ang, ang aking paniniwala. Buong paggalang sa'yo.
Hindi ko, hindi ako yung klase ng, ng, ng tao na magga-grandstanding sa hearing at pagiging chairman ni Ma'am Risa, aagawin ko sa kanya. Hindi ko kailangan, ayokong mang sapaw dito. Kapag ka meron ng tinatanong kayo sa aking media tungkol sa ibang committee, ang lagi kong sinasabi, teka, hindi ako spokesman ng committee na yan, nakakahiya doon sa chairman. Kasi ayokong mang-agaw. Hindi ko naging ugali yun. Ngayon, kung ang tao, eh sinasabi mo na kinakampihan na, mabihira naman yung kinakampihan. Demokrasya, tol. Meron akong sariling dahilan eh. Ang sarili kong dahilan para sa akin, nagiging biktima si, si uh, pastor kasi nilabanan niya yung N P A. Yun ang sarili kong ano eh. Wala tayo, hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko, maiskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan. Eh, hindi ito usapin ng pagkakaibigan. Kasama ko tong taong ito. Noong lahat ay tahimik na lumaban, eh lumaban yan. Para sa akin, deserve niya yun. Deserve niya ang aking suporta na mapunta siya sa korte, sa judiciary. Yun. Hindi ako naniniwala na in aid of legislation, makakagawa tayo ng mga bill ngayon na maapektuhan ang kingdom. Religion yan. Yun, pare ko. Sana naintindihan mo na to. Ang bihira, kampi-kampi naman to. Uh, uh,
Ano lang, for the record lang din, kasi para maging, para maging fair din. Kasi parang ano, ano,
mm. Oh, ito pa isa. Sana naman hindi fair na naman ako.
hindi kaya nga pinapasa, kaya ko nga kayo tinatanong.
Uh, uh.
Para lang maging fair, masagot nyo rin. Kasi ang sinasabi ng mga, may mga sa social media, lumalabas na, ay hindi, napag-utusan lang yan. Napag-utusan lang si Senator Robin para mag-object. Kasi daw po close, close si Pastor Quiboloy kay ah, dating Pangulong Duterte. Paki-clarify.
Eh, magandang, magandang tanong yun. Kasi ang posisyon ng aming uh, uh, chairman sa P D P Laban, eh pumunta si Pastor, di ba? Sabi niya, yun ang posisyon ni, ni uh, dating Pangulo. Magkaiba sa posisyon namin. So wala akong sinunod na, na may nag-utos sa akin, ganun. Wow. Naman, ma'am. Ano naman. Revolusyonaryo, utusan lang. Sayang naman yung bigote ko. Di ba? Hindi, hindi ako utusan ng kahit na sino. Uh, paniniwala ko para sa akin, magkasama kami ni Pastor lumaban sa komunista. Hindi, hindi mawawala sa isipan ko yun.
Sir, sa ngayon, ilan na po yung Pumirma doon sa written objection.
Lima po. Opo, opo.
Pwede niyo pong sabihin kung sino-sino na yun.
Na, opo, uh, si...
Ako po si Mean. Sir, mahirap bang mag-convince ng mga kasama sa committee para pumirma?
Yung, yung salita kasing convince, parang ano yun eh. Uh, hindi ko pag naman ginawa yun. Kasi nirespeto ko naman lahat ang, ang posisyon ng bawat senador. Siguro mas magandang magpaliwanag. Yun, nagpapaliwanag. Uh, ipapaliwanag ko kung bakit ko uh, sinalungat, yung ganun. Hindi naman mahirap magpaliwanag. Uh, siyempre, magpapaliwanag din sila. Binibigyan natin sila ng, ng pagkakataon magpaliwanag. Katulad ni uh, Senador uh, Grace Poe, napakaganda ng kanyang paliwanag kung bakit hindi siya pipirma. Uh, ganun din si Senator uh, Raffy Tulfo. Na, na, yung ano, demokrasya to eh. No? Hindi natin kailangan personalin yung mga bagay na ano, mga ganito. Kaya ako, ako hindi ako titigil na makumbinsi yung iba pa. Uh, halimbawa, uh, si Ma'am Pia. Ma'am Pia ang di pa nakapirma, si uh, Senator Mark Villar, yan. Magpapaliwanag tayo sa kanila.
Pero kung kumpiyansa po kayo, kung sakaling hindi ko natatanong. <laughs> Kumpiyansa kayo, sir, na bago mag seven days, kasi kasama po yata yung Saturday, Sunday sa So by early next week, kaya yung ano, yung walo.
Opo, opo, oo, oo, seven days. Oh.
Kumpiyansa kayo.
Inshallah. Inshallah. Inshallah, ma'am. Mm-hmm. Opo.
Dun sa mga members kasi, sino pa po yung hindi nyo nakausap? Sir, kasi yung mga binanggit nyo, Senator Mark Villar, Senator Pia Cayetano, hindi nyo pa nakausap.
Napatingin ako kay attorney. Sino ba mga nakausap natin? Hindi, si Ma'am Pia, hindi pa. Si Ma'am Pia, hindi pa. Isa, si Ma'am, uh, si Senator Mark, mga dalawang araw na namin kinokontak pero hindi pa namin makontak. Sana, sana kausapin na lang ni Tita Cynthia para mabawasan na ako ng ano, di ba?
How about Senator Legarda, Senator Villanueva, and Senator Pimentel?
<laughs> Uh, si, si, siyempre si Senator Koko, wala na dun sa numero kasi nag, siya nga yung nandun eh, di ba? Siya nga yung nag-conquer dun.
Villanueva and Legarda.
Titingnan natin. Alam mo, ang mahirap, uh, natsyempo pa tayo sa buwan ng kababaihan eh, kaya, di ba? Medyo,
Sir, pa, sir, si ano,
Parang natanggap nyo na na malabo makuha
hindi naman, mas mahabang paliwanagan lang. Uh-huh.
Sir, Sen J V and, uh, Sen J V and Sen Go, nakausap niyo na.
Tapos na po, nakapirma na po si, ano, si ma'am naman eh.
Sabi ko na nung na.
Oh. <laughs> Ma'am, ito, sabihin ko na para ano, si Senator Go, Senator Go, Senator Ejercito, Senator uh, Cynthia Villar, Senator uh,
Ah, Marcos.
Marcos, oh, tapos ako, pang lima.
Pero sir, pero sir, Senator Nakausap niyo na rin, Senator Villanueva.
Hindi pa. Oo, wala pa. Oo, wala pa, wala pa.
Sir, ang, ang, ang malinaw, sir, na no ay Senator Poe at Senator Raffy Tulfo. Dalawa pa lang, sir, ang nagno-no na nakausap.
Oo. Yes, ma'am. Oo.
Sir,
Siyempre, uunahin mo yung meron kang, ano eh, di ba? Meron kang, hindi, may relationship ba? Kasi si Ma'am Grace, ah, alam naman natin, anak ng hari ng pelikulang Pilipino, di ba? Si Senator Raffy naman, kaibigan natin, lagi nating kakwentuhan. Yan. Susunod na lang yung mga alpha na medyo, ano. Uh,
sir, sorry, uh, just to add lang dun sa mga questions. Ah, kailan po yung nakipaglaban kayo sa komunista with uh, Apollo Quiboloy? What, what year was this, sir?
eto nung panahon ng N T F L C A C, magkakasama kami niyan eh. Oo, di ba?
What year, sir?
Panahon ni Digong, two sixteen hanggang two twenty-two. Kasi yung pelikula kong Memoirs of a Teenage Rebel, ito yung mga tunay na rebelde na mga bata na na-recruit, sila'y naabuso, nagpalabas kami uh, sa YouTube, hindi namin, nagkaroon ng napakaraming kalungkutan yung pelikulang ginawa kong yon, walang gustong magpalabas. Ang nangyari, uh, dinala ko sa mga government uh, stations, ayaw din nila ilabas. Uh, pero sa S M N I, nailabas ko. Pumayag si, si Pastor. Ganon din yung Isang Linggong Pag-ibig, yung uh, sa West Philippine Sea, nailabas ko din sa S M N I. Yun yung partnership ng, ng matagal na paglaban sa komunista.
Sir, ano specifically po yung naging role ni, naging tulong ni Pastor sa paglaban sa komunista, maliban dun sa pag-e-ere, sir, nung, ano, nung memoir?
Ah, marami po. Nung panahon po ng N T F L C A C, diyan po nilalabas ang mga data. Ang mga data, no? Ng mga, uh, kung ano yung mga nangyayaring, halimbawa, uh, galing sa data galing sa A F P, yung mga tinatawag naming, uh, kasi kami mismo nun, meron kaming mga pinupuntahan ng mga sumusurrender, binibigyan ng pag-asa ng gobyerno, binibigyan ng ayuda. Ako lang, ang dami kong pinuntahan ng ganyan. Libo ang sumusurrender. Hindi mo mapanood sa ibang channel. Mapapanood mo sa S M N I.
So parang kumbaga, binigyan niya kayo ng platform.
Binig, oo, ay, napakahalaga nun. Oo, napakahalaga sa, sa usapin ng uh, paglalathala ng ginagawa ng gobyernong maganda, napakahalaga nun.
Sir, um, Senator, sir, um, some senators who already signed, si Senator Cynthia Villar at Senator Imee, they're very open to say na kaibigan nila si Apollo Quiboloy.
Sir, doon lang sa go ahead, sige, go.
Can you also say, sir, na mag
Oo naman po. Mas mabigat nga yung akin eh. Hindi lang basta kaibigan eh.
Hindi ko lang siya basta kaibigan. Ang, ang kasi pag sinabi, hindi, kaibigan ko, kaya tulad, sinungaling ako. Hindi ko basta kaibigan yan. Comrade ko yan. Comrade. Naniniwala kami sa isang prinsipyo. Mas mabigat yun. Hindi naman, hindi naman kami magka-religion ni, ni, ni pastor. Hindi naman kami magkababayan. Hindi naman ako tiga Davao. Naniniwala ako sa prinsipyo niya na masyado nang matagal ang, ang, ang communist struggle dito sa Pilipinas. Hindi na natin kailangan ng armed struggle. Naniniwala kami doon. Yun ang pinaniniwalaan namin.
Sir, isa sa mga lumabas na tanong agad nung uh, pina-reverse niyo yung contempt niya was, sir, was there any help uh, given to you in the last election?
O, una na yung dasal. Dasal. Na, napaka-importante nun. Doon sa channel niya, sa S M N I, nabigyan niya ako ng airtime na, na wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya, wala akong pang, pambayad ng helicopter. Hindi, meron akong pera pero para sa mga anak ko. Hindi ko gastusin yan sa politika. No? Hindi ako naniniwala dun. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin. Yung mga ganong klaseng pabor.
Was he a, ano, uh, campaign contributor?
Ano ibig sabihin, bigay ng pera?
Campaign, ah, sir.
Naku, wag naman. Wag naman. Ang, ang bintang sa kanya, siya humihingi ng pera. Maganda yan, ha? Sabihin ko kaya, oo. Hindi ba? Hindi, biro lang.
So, no, no funding for your campaign.
<laughs> Wala, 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 wala pa, wala pa.
Pero pa, mga favors like pahiram ng ano niya, uh, jet niya, mga ganun.
Ang sa akin kasi parang hindi naman yun para sa politika. Parang sa akin naniniwala siya na ako eh magiging instrumento ng, ng Panginoon Diyos sa pagbabago ng bayan. Parang ganun. Kasi parang ang hindi naman maganda dahil pinahiram ka dahil kandidato ka. Siguro naman pinahiram niya ako dahil naniniwala din siya sa aking adhikain.
Sir, uh, uh, gaano na katagal yung friendship niyo ni Pastor Quiboloy? Uh, other than yung panahon ni Digong? Ano
Hindi, iba, iba kasi yun eh. Iba yung kay Digong, iba yung kay Pastor. Meron kaming sariling, oo, matagal na, panahon pa ni G M A.
Kailan? Kailan simula pagkakilala ni Pastor?
Kasi kasama din si Pastor sa cluster ng of peace ni ano eh, ni Pangulong G M A eh. Magkasama kami doon.
Si
Oh, ganun nakatagal ang pagsasama namin sa adhikain, ha?
kilala.
Hindi sa usapin ng, ng pananampalataya o ano, kundi sa paniniwala na kailangan natin ng kapayapaan sa bansa natin.
Si Senator Cynthia openly sinabi niya kanina na sa kanyang pagkakilala kay Pastor, hindi raw na magagawa yung mga pinaparatang sa kanya. Do you share yung parang
Aba, eh, pag sinabi ni Mama Bear, panghahawakan ko yun. Oo, kasi siguro mas, mas meron din silang pagkakakilala eh kay Pastor. Oo, iba din, iba sa pagkakakilala ko. Oo. Kaya napakagandang marinig nun.
So, malalim, so malalim yung pagkaibigan niyo, well, bilang lalaki.
Mm.
On some occasions, wala pa siyang nababanggit na yung usapang lalaki ba? Sige, ito maganda.
Ay, naku, naku. Parang malabo naman yun sa isang Muslim at sa isang pastor mag-uusapan ng ano.
Wala ba With
Oo, wala, wala. Oo, kasi wala na rin sa edad namin siguro. Siguro kung pwede niya ako mabiro ng ganun kung mga panahon pa siguro bago ko makulong. Pero ngayon na alam niyang takot ako sa asawa ko, hindi ako mabibiro, hindi ako mabibiro ng ganun. Kahit na, kahit na sino sa mga kaibigan ko, kakilala ko ngayon, hindi na putok yung ganun na, oh, sino yung maganda, yung ganun. Hindi na, hindi na. Sa, sa ngayon, laging ang pinag-uusapan, pare, pa, paano ba yung bayan natin? Ano magagawa natin sa bayan natin? Ano?
Sir, about Chacha lang po. Sir, sa House